Mga lalabs, ang daming bilihan ng mga alahas dito. Andito ako ngayon sa Beliahu, Batha Riyadh. Ayan. Ito pa oh, ang dami oh. Andito tayo sa Pearl King. Ayan. So, ang daming mga alahas nandito. Ayan, makikita niyo mga lalabs oh. Ang daming bracelet. PM ha, sinong gusto. Dito tayo sa Pearl Kim ha. Ayan, makikita niyo. Yung kumukuha ng pera at naghuhulog ng pera. Injust. <laughs> Pila, grabe oh. Kasi sahuran ngayon. Ala, ang daming tao. Dito si Kuya oh, yung na-vlog ko noon. Hindi mo napanood.
Balot, tsaka penoy nga. Ito po.
Ayan oh. Naalala mo, ano ngayon, 3 years. Oh, doon.
Oh, di ba?
Oh, di ba?
Ma'am, ito po.
Mamaya, kakain pa kami.
Oh, pero ano, parang Meron tayong biko, maha, oh.
Mamaya na, kuya. Tignan mo for today's video, si Kuya oh.
Tsaka po nilagang mani, oh. Habang kayo ay nagbibiyahe, oh, lagang mani.
Ayan siya.
Pwede tayo, lagang mani.
<laughs>
Ah. Maha.
Andito kami ngayon sa labas, nag-aabang ako ng taxi at pauwi na kami ngayon. So doon ako pupunta ngayon. Halika, samahan niyo ako. Yung kabuuan dito sa Batha Riyadh, ayan oh. Ito yung kabuuan lahat oh. Ito ang kanyang tinda, maha. Tapos biko, hindi na ako magluluto. Tapos may mani, may siomay.
Balot penoy.
Ito pa yung tinda niya noon, oh, naalala ko eh.
Balot lang ang sakalam.
Sa kalam. Balot. Ayan. Dagdagan mo to, kuya. Magkano na to lahat?
15 po ang kada tab. 15, 15, 15.
45.
Yan, 10 lang yan dyan. Dagdagan natin yan.
Bali, 55.
30, 30, 45,
55.
55.
50 na lang.
Ha?
50 na lang. 50 na lang. Hala, kuya, may discount. Tinan mo yun.
Porsyento lang ako. Porsyento lang ako lahat yan.
Hala, tinan mo niya mga labs, oh.
Alam mo naman, porsyento lang tayo, hindi tayo gumagawa.
55.
Pag nakabenta, tsaka lang po, kikita.
Ah, alam ko yung diskarte mo na yan eh. Matik na yan.
Hindi, totoo na. Hindi.
Eh, problema lang kay wala akong 55 nito. 50 na lang kasi.
Malaki na sweldo niya sa vlog.
Wala. 50 na lang kasi, kuya. Ayan, mga nagtitinda ng balot dito.
Kinikita sa vlog.
Hala, kuya. Wala talagang discount.
Basta kamo sa Villaggio.
Ha?
Sa Villaggio lang tayo, balot, penoy, lahat, mani.
Oo.
Yan lang tayo sa Villaggio Mall.
Dati ang tinda niya, ang dami niya, isang timba na ano. Ayan yung aming order. Ayan ang order namin ito na. Sa Chowking kami ngayon. Sa Chowking.
Yan.
Yan for today's video. Ah.
Mga balot, penoy.
Oh, nagbayad na.
Paakyat ka. Salamat!
Ayan. Lagi, promote ka na.
Again!
Promote ka ng ano mo nga.
Basta po dito sa Villaggio, dito lang kayo makakabili ng balot, nilagang mani, siomay, lahat po ng pang-Pilipino, yung mga kakanin po, dito rin tayo.
<laughs> Ah, dito lang. Ayan. Salamat sa pagkita uli.
Boss Jay!
Ayan, malapit na maubos oh. Ayan, malapit na maubos. Grabe ka talaga, kuya ba?
Okay.
Alam niyo ba kung anong trabaho niya dito? Maganda ang trabaho niyan. Ano mo, mechanical engineer yan. Pero tinan mo, oh. Nagtitinda ng balot, oh. So guys, ito yung aming in-order. Thank you, Lord, sa binigay mo na blessing sa amin sa araw-araw. Thank you so much, Lord. At saka ito, mayroon pa tayong butchi. Kasi sa Chowking ako ngayon nag-order. Ayan, oh. Ayan, ayan. Ayan yung aking butchi. Ayan, oh. Ayan, thank you. Malapit na mata. Yung aking botche, baunin. Iuwi ko na lang tong botche kasi hindi ko maubos. Yan yung aking manok, oh. Dami naming inumin. Nilibre ako ni Baba na 100 riyal. So itong pagkain na to ay kay Baba to. Ayan, oh. Hello guys! This is me, Alec. Ayan, nandito yung ating kababayan.
Yung alaga mo, ate.
<laughs> Shout out kayo sa mga lalab.
Shout out from Charis. Naiyak ka.
Naiyak ka pa. Ala. Sige, salamat. Bye. Uwi na kami. Ah. Ayan. Narinig ko kasi yung kanta mo doon eh. <laughs> Okay, bye-bye kuya.
Okay, see you again.
Okay.
Pila talaga sa ano, oh, kuhaan ng pera oh, sa ATM. Ang tindi. Kuya ng ano dito, oh. Ano yung tinitinda mo? Ayan, oh. Bagoong. Wait lang ha. Ito yung tinitinda niya, oh. Ayan, may tanglad, may daing, tsaka ginamos, bagoong. Yan ang tinitinda ni Kuya. Nakabili ako sa kanya, 3.20. For today's video, ayan, initin natin ang siomai. Ito, binili ko to kanina doon sa Batha. So, initin natin para masarap ang kain, no? At medyo mainit-init. Ayan, ang siomai natin. Ano to mga lalabs, binili ko is 3.20. Ayan, ayan ang sausawan natin. May toyo, mayroon tayong, mayroon oh, garlic. Garlic sauce, ayan. Ngayon, ilalagay na natin dito. At pagkatapos, isasalang natin dito. Ang dami nung ano proseso para makakain tayo. Saka natin ngayon i-on. Ayan. Thank you for watching. Guys, ito na yung ating siomai. Ayan, oh. Ang daming sili. Ang sarap nito. For today's video, ito na. Kain na na. Hello guys, for today's video, ito na naman yung aking ulam sa araw na to. Thank you, Lord! Dahil nakapag-order ako sa online. Ayan, ay ulam na naman ako ngayon.
Ang tulingan. Ayan oh, ang sarap nito. Wait lang. Ako itatayo. Ayan, ginataang tulingan na may pichay. Oh. Hindi na ako lugi nito kasi tatlong hiwa, isang ulo. Ayan. Ayan. Thank you so much. Thank you, Lord. Katikim na naman tayo ng ginataang tulingan.
Today's video ay ang gipanggutom ang katulong ti magtrabaho. Mao ni ang akong pananghalian karon. Itlog kamatis lang at ang akong luto. Kani siyang daing gibakal na ako ni sa Batha ana oh. Na isdang bato ni siya, mahala ani di ay diri. Tulo ka buok umabot og tulo ni kabalot ba nya ang sud sa usa ka balot tulo. So tulo ka balot, kuan ni siya 9 na piraso. Sa 9 piraso, ayan, 300 sa Pilipinas kwarta na nato. Sige lang, di man nato makaon natong kwarta. Bakal kay ko di ani kay balik nako kami nga gid sa tuyo na. Tuyo, daing at saka dilis na man ako sud ang karon.
Ayan, thank you so much, Lord, sa blessing gihatag nimo sa adlaw-adlaw. Ayan, thank you so much.
So, panibagong blessing na naman tayo, mga Lord, mga Logi, mga lalabs. Ayan, nandito na naman tayo para pasalamat tayo sa ating mahal na Panginoon, yung ating blessing na araw-araw na binigay niya sa atin. So, kahapon, itong paksiw ko, in-order ko yan. So, 3 araw na yan. 3 araw ko na yung pinagtsatsagaan. Ininit-init ko na lang at saka of course yung aking daing na isdang bato yan eh. Ayan, binili ko yan nung lumabas ako, nag-day off ako. So, ganyan ang ginawa ko at tinipid-tipid ko talaga. Pero yung aking daing, alam nyo yung aking pinaksiw, mayroon kasing ano yan eh, mayroong tawag niyan, ampalaya. Grabe, ang sarap. Hindi na ako lugi doon sa ano na yan. Tapos ngayon, ito naman yung ulam ng aking alaga. Nagprito na naman ako ng manok para ipaulam ko naman sa kanya. At yan oh. At medyo isang piraso lang yan. Medyo tusta-tustahin ko ng konti dahil nga syempre at ayan, nag-iisa lang yan. Sa kanya lang yan. Iba yung akin na, ayan, habang binabaliktad ko dahil hindi pa matagal pa maluto to. Nagkaroon pa ako ng time at idiniin ko talaga masyado yung aking pagbaliktad para naman eh maluto talaga ng so kasi kukunti lang niya tsaka isa pa walang gaanong mantika. Wala na akong mantika talaga, sobra. At yung tiniis-tiis ko na lang talaga ng husto para naman maluto talaga yung aking piniritong manok na nag-iisang piniritong manok. Oh. Ngayon, tiniis-tiis ko na rin at paglalawayin ko kayo dyan sa aking ulam na daing. Ang ingay na. Guys, ganito katindi yung aking katipiran talaga dito sa halagang 1,500. Kailangan maabot ko talaga ng isang linggo na ulam. So mga lalabs, ayan, at thank you so much dyan sa inyong lahat sa panonood nyo ng aking mga video. And follow more share sa aking mga video and share mention and follow and comment. Paki kalat na lang po yung aking mga video para naman eh, medyo masihan-sihan naman sila dito sa aking buhay kung nasaan ako ngayon. And thank you so much dyan sa inyong lahat and maraming salamat. Ayan, at gabayan sana kayo ng Panginoon. At syempre, pasalamat ako kay Lord sa blessing na binigay niya sa akin sa araw-araw dito, kung anong mayroon ako dito. Kung ano ang kinakain ko, pwede akong magtoyo at kanin lang, itlog, mga ganong klase. Ito yung lubos kong pinasasalamatan sa Panginoon dahil sa binigay niya sa akin at hindi niya ako nakalimutan sa araw na blessing. Of course, thank you so much and follow more share sa aking mga video. Thank you.